China has indisputable sovereignty over islands in the South China Sea and their adjacent waters. The so-called award for the South China Sea arbitration is illegal and invalid. China neither accepts nor recognizes it.
Magandang araw po sa inyong lahat. Muli na namang nag-init ang tensyon sa West Philippine Sea matapos ang isa na namang insidente sa pagitan ng Philippine Coast Guard at ng China Coast Guard sa may bahagi ng Ayungin Shoal. Ang Ayungin Shoal, kung saan matagal nang nakaistasyon ang barkong pandigma ng Pilipinas na BRP Sierra Madre, ay bahagi ng ating Exclusive Economic Zone o EEZ. Matagal na itong kinikilala hindi lamang ng Pilipinas kundi ng international community batay sa mga batas pangkaragatan ng United Nations. Pero sa kabila nito, paulit-ulit na hinaharang at pinapakialaman ng China ang anumang aktibidad natin doon. Kamakailan lang, habang naglalayag ang mga barko ng Philippine Coast Guard at ilang kasamang media, kabilang ang ABS-CBN News, papunta sa Ayungin Shoal, bigla silang tinawagan ng China Coast Guard sa radyo. Sa tono ng kanilang boses, halatang may tensyon. Pinagbabawalan nilang ipagpatuloy ang paglalayag ng mga Pilipinong barko at sinabing sila raw ay nasa illegal presence sa kanilang tinatawag na Nansha Islands. Pero agad itong sinagot ng ating Coast Guard. Kalma, pero matatag nilang sinabi, "This is a Philippine government vessel conducting legitimate operations within the Philippine Exclusive Economic Zone." At iginiit nilang hindi sila aalis dahil nasa loob sila ng karagatang sakop ng ating bansa. Kasabay nito, kitang-kita rin sa video ang presensya ng mga barko ng China na halos sagasaan na ang ruta ng mga Pilipino. Hindi ito unang beses na nangyari. May mga ulat pa noon ng paggamit ng water cannon at minsan pa'y may banggaan din. Kaya hindi biro ang panganib na kinakaharap ng ating mga sundalo, Coast Guard, at pati na rin ang mga mamamahayag na sumusubaybay sa sitwasyon. Sa video, makikita rin ang isang matinding sandali. Habang patuloy ang harang ng mga barko ng China, walang atrasan ang mga barko ng Pilipinas. Isa itong pagpapakita ng matinding tapang at determinasyon na ipaglaban ang ating karapatan at soberenya, kahit na mas maliit at mas mahina tayo kumpara sa kanila. Pero hindi lang ito tungkol sa mga barko at dagat. Ang usapin dito ay karapatan. Karapatan ng mga Pilipinong mangingisda na makapangisda sa sarili nilang karagatan. Karapatan nating mga Pilipino na maglayag, magbantay at mamuhay ng walang banta mula sa ibang bansa. Marami na ring beses na nanawagan ang pamahalaan ng Pilipinas sa China na itigil na ang kanilang mga agresibong hakbang. Pero tila wala itong epekto. Kaya lalong mahalaga ngayon ang pagbibigay pansin sa mga ganitong ulat para mas maintindihan ng bawat Pilipino kung bakit dapat tayong makialam at manindigan.
Ayon sa mga eksperto, ang pagpapakita ng transparency, gaya ng pagsama ng mga mamamahayag sa mga misyon ng Coast Guard, ay isang mahalagang hakbang. Ipinapakita nito sa buong mundo kung ano talaga ang nangyayari sa karagatan ng Pilipinas. Habang papalapit ang halalan at patuloy ang pag-init ng sitwasyon sa rehiyon, napakahalaga na ang bawat isa sa atin ay maging mapagmatyag at maalam. Dahil ang laban na ito ay hindi lamang laban ng mga sundalo o ng gobyerno. Laban ito ng bawat Pilipino. Patuloy tayong magbabantay at magbibigay ng balita hinggil sa sitwasyon sa West Philippine Sea. Muli, ako po si Pangalan ng Tagapagbalita at ito ang kaganapan sa ating karagatan, hindi kwento ng giyera, kundi kwento ng tapang, dignidad at pagmamahal sa bayan.